Ang bundok na bantay ng Luzon, gaano na katanda ang Sierra Madre? Sa silangang bahagi ng Luzon, may nakahimlay na isang napakahabang bundok, tahimik, luntian, at tila walang katapusan ang mga ulap na bumabalot sa kanya. Siya ang Sierra Madre, ang bundok na maraming beses nang naging kalasag ng ating bansa laban sa unos. Pero, naisip mo na ba, ilang taon na kaya siya? At paano siya nabuo? Bago pa nagkaroon ng Maynila, bago pa tinawag na Luzon ang hilagang bahagi ng ating bansa, nandoon na si Sierra Madre. Tahimik siyang tumindig habang unti-unting nagbabago ang anyong lupa sa paligid niya. Ayon sa mga siyentipiko, tinatayang 60 hanggang 70 milyong taon na ang edad ng Sierra Madre. Oo, buddy, milyon-milyong taon na siyang nakatayo. Ibig sabihin, mas matanda pa siya sa mga bundok ng Cordillera at sa mga isla ng Visayas at Mindanao. Sa edad niyang yon, naging saksi na siya sa libu-libong taon ng pagbabago sa ating planeta. Mula sa panahon ng mga sinaunang hayop hanggang sa panahon ng mga tao. Noon, wala pang Pilipinas. Ang bahagi ng ating lupain ay nakalubog pa sa ilalim ng karagatan. Ngunit sa ilalim ng dagat, may nagaganap na mabagal, ngunit makapangyarihang galaw. Ang pagbanggaan ng mga tectonic plates. Ang Philippine Sea Plate ay dahan-dahang tumutulak sa Eurasian Plate. At dahil dito, may mga parte ng lupa at bato na umangat mula sa dagat. Unti-unti, nabuo ang mga unang porma ng bundok na kalaunan ay tatawaging Sierra Madre. Sa paglipas ng milyon-milyong taon, patuloy itong inaanyuan ng ulan, hangin at lindol. Ang bawat bato at batong bumubuo dito ay may kwento, mga alaalang iniwan ng dagat, ng apoy at ng hangin. Alam mo ba, buddy, na ang Sierra Madre ang pinakamahabang hanay ng kabundukan sa buong Pilipinas? Mahigit 500 kilometro ang haba nito. Mula sa probinsya ng Cagayan sa Hilaga hanggang sa Quezon at Rizal sa Timog. Dumadaan ito sa maraming probinsya: Isabela, Nueva Vizcaya, Aurora, Bulacan, Rizal at Quezon. Para siyang higanteng pader na humaharang sa malalakas na bagyo galing Pacific Ocean. Kaya nga tinatawag siya ng marami bilang tagapagtanggol ng Luzon. Pero hindi lang siya basta bundok. Ang Sierra Madre ay buhay. Dito nakatira ang daan-daang uri ng halaman at hayop, kabilang na ang Philippine Eagle at mga punong kahoy na ilang daang taon na ang tanda. Marami sa mga halamang tumutubo rito ay hindi mo na makikita kahit saan pa sa mundo. Isa siyang yaman ng kalikasan, isang buhay na museo ng kasaysayan ng daigdig. Ngunit buddy, Sa kabila ng kanyang katandaan at kagandahan, unti-unti siyang nawawasak. May mga bahagi ng bundok na ginagawang minahan. May mga punong pinuputol at may mga proyektong sumisira sa mga kagubatan niya. Kapag nagpatuloy ito, mawawala ang kakayahan ng Sierra Madre na sumalo ng bagyo. Mas magiging madalas ang pagbaha, mas dadalas ang pagguho ng lupa, at baka, sa susunod na unos, wala na siyang lakas para protektahan tayo. Kaya nga ngayon, maraming Pilipino ang sumisigaw, "Protektahan ang Sierra Madre." Hindi lang ito islogan, isa itong panawagan dahil kung siya ay milyon-milyong taon nang nagbantay sa atin, baka panahon na para tayo naman ang magbantay sa kanya. Hindi kailangang maging siyentipiko para tumulong. Magsimula tayo sa maliit. Magtanim ng puno, iwasan ang pagsunog ng basura, at suportahan ang mga proyektong nagpoprotekta sa ating kalikasan. Sa bawat patak ng ulan na tumatama sa dahon ng Sierra Madre, naroon ang paalala ng kanyang katatagan. Siya ang tahimik na bantay ng Luzon, ang matandang bundok na hindi tumitigil sa pagprotekta. Kaya sa tuwing makikita mo siya sa malayo, tandaan mo, hindi lang siya bundok. Siya ay buhay na kasaysayan. Siya ang Sierra Madre. At ito ang kwento ng kalikasan. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pakinggan pa ang mga kwento ng ating mundo dito sa Alam Mo Ba PH Channel. Thank you for watching, buddy.